At ngayon nga pong back to school na po ang ating mga mag-aaral ngayong araw. Alamin po natin ang sitwasyon ng mga paaralan dyan po sa Batasan Hills sa Quezon City. May report si Bel Custodio live. Vel?
Ng mga estudyante dito sa Batasan Hills National High School. Ito ay para sa pagsisimula ng school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. At kanina nga pasado alas sais ng umaga ay isinagawa na ang flag ceremony at ngayon start na ng regular classes. Mahigit uh, fifteen thousand eight hundred enrollees ang kasalukuyang naka-enroll ngayon at inaasahang madadagdagan pa hanggang Agosto. Mas mababa ito kumpara sa mahigit seventeen thousand noong nakaraang taon. Hindi raw muna sila tumanggap ng grade eleven students at nirefer muna ito sa kalapit na eskwelahan para sumapat ang classroom sa mga mag-aaral. Tatlong araw naka-onsite ang mga estudyante habang dalawang araw online. Kung bilang naman ng mga guro ang tatanungin, ayon sa principal ng paaralan, sobra-sobra pa ang bilang ng mga guro. Mahigit anim na raan ang teaching personnel dito sa, sa, oh, dito sa Batasan Hills National High School. Nag-iikot kanina si A C T Teachers Party List Representative Franz Pasco sa mga silid-aralan at mungkahi nga niya na uh, nagbigay siya ng ilang mungkahi sa pagpapahusay ng sektor ng edukasyon.
Kaya kung gusto nating makuha yung kalidad na edukasyon, hindi dapat uh, nagiging normal ang blended learning, bawasan ang class size, maximum nga thirty-five students per class, at dapat ang mga teachers ay hindi naman i-overwork. Uh, too much yung eight loads per day ng ating mga teachers.
eighty-four public elementary schools at fifty-nine public high schools ang magsisimula na ng balik eskwela ngayong Lunes. Labing limang pampublikong paaralan naman sa Q C ang magbubukas sa August one dahil nagsisilbi pa itong evacuation center para noong nanalanta ang Bagyong Carina. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, maglalagay na lang ng mga Saturday classes sa labing limang paaralan para mapunan ang mga araw. Dayan, tapos na ang simulation at dry run ng mga estudyante, dalawang linggo na ang nakararaan. Uh, nitong nakaraang Biyernes, dapat isasagawa ang Parents-Teachers Orientation pero na, uh, suspi-, oh, na-postpone ito dahil sa pananalanta ng Bagyong Carina. Wala pang pinalen na schedule kung kailan ito ipagpapatuloy o isasagawa. Balik sa iyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.